Okay. Happy Monday po sa inyo pong lahat, mga kapatid. Pagtitiwala sa Kanyang Pangako ngayong October 23, 2023. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na aming tagapagligtas, na siya nagmamahal sa amin. Salamat po sa kapatawaran ng aming kasalanan. Nawa Panginoon ay patuloy niyo po kami pakilinisin at tulungan na mag-guide kami sa tamang landas. At ngayon aming idinadalangin na tulungan niyo po kami na madagdagan po ang aming pong pagtitiwala sa inyo pong mga pangako. At sa tulong po ng aming pag-aaralan sa verse sa Hebrews 4 verse 16, inyo pong igawad sa amin ng kaalaman, karunungan na nagmumula sa inyo. Salamat po Diyos sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po sa Hebreo, kaya't lumapit tayong may katapangan sa trono ng biyaya upang tayo'y tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makakatulong sa panahon ng pangangailangan. So ano po ang dapat nating gawin? Kailangan lumapit tayo sa trono ng biyaya. Di ba? Saang trono ka makakakita na may biyaya? Eh lahat po ng trono dito sa lupa ay nakakatakot, mabagsik ang haring nakaupo. Pero merong isang trono ng biyaya na pwede tayong lumapit at tumanggap ng awa, tumanggap ng tulong at ng ating pangangailangan ay masasapatan at mabibigay. Ito'y ang ating pong Panginoong Diyos, ang trono ng ating Panginoong Diyos mismo, ang ating tagapagligtas mismo ang kailangan nating lapitan sapagkat siya'y madaling lapitan, maawain at mapagmahal at nakakaalam ng lahat ng ating pong pangangailangan. Hindi iiwan ng Panginoon ang kanyang nagdurusa at nasusubukan mga anak na maging libangan ng mga tukso ni Satanas. Aba, naging libangan pala tayo ng kaaway, no? Habang siya'y naghihintay sa apoy niya, natutupok sa kanya, naging libangan pa tayo ng kaaway. Pero sabi dito, hindi tayo pababayaan ng Panginoong Diyos. Hindi tayo iiwan ng Panginoon. Pribilehiyo natin magtiwala kay Jesus. So ibig sabihin, ano, hindi kawalan ng Panginoon, magtiwala ka o hindi. Pribilehiyo pa natin ang pagtiwalaan ng ating Panginoong Diyos, pero marami ang nagbabaliwala sa ating Panginoong Diyos eh. Puno ang mga langit ng saganang mga biyaya. At pribilehiyo nating magkaroon ng kaligayahan ni Kristo sa atin upang maging lubos ang ating kaligayahan. So it's a privilege na sambahin ang ating Panginoon, pasalamatan siya. It's a privilege na tayo magtiwala sa pangako ng ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, malaking karangalan mga kapatid.
Ang tayo'y manalangin at makakilala sa ating pong Panginoong Diyos. Dahil siya'y hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Di ba? Hindi tayo nagkakaroon dahil hindi tayo humihingi. O dahil hindi tayo nananalangin na may pananampalataya. Naniniwala na tayo ay pagpapalain ng espesyal na impluwensya ng banal na Espiritu. Yan. So dito po mga kapatid ko sinasabi, wala tayong maidadahilan dahil ang Panginoong Diyos, ready naman siya na ibigay sa atin ang paggabay ng banal na Espiritu. Ready ang banal na Espiritu na gabayan tayo. Tayo na lang yung inihintay. Wala tayong maidadahilan eh. Ang ating Panginoong Diyos hindi tinatamad, hindi nagkukulang sa atin. Ang Panginoon ay sagana sa biyaya. Ang Panginoon ay higit pang gusto niya na tayo ay gabayan kaysa ang mga magulang ay magbigay sa atin. So ganyan po mga kapatid, yung pagpapahalaga ng ating pong Panginoong Diyos sa bawat isa. Ipinagkaloob sa tunay na naghahanap sa gawain sa pamamagitan ni Kristo ang mapagbiyayang impluwensya ng banal na Espiritu upang ang tumatanggap ay makapagbibigay ng kaalaman ng nagliligtas na katotohanan. No? Ipinagkakaloob sa tunay na nananampalataya ang paggabay ng banal na Espiritu. So ibig sabihin, kung tunay tayong lumalapit sa Panginoon, kung tunay tayong may pangangailangan na ating kunin, tanggapin ang biyaya ng ating Panginoon, talagang magagabayan tayo, no? Hindi madamot ang ating Panginoong Diyos. Ang ating tagapagligtas ay hindi po nagmamaramot, hindi niya itinatago o hindi niya ipinagkakait ang pagtulong niya sa atin. Basta't seryoso lamang tayo at tunay ang ating pong pananampalataya sa Kanya. Sabi dito, bakit hindi tayo naniniwala sa simpleng ganito ang sabi ng Panginoon, huwag tumigil sa pananalangin kahit anong pagkakataon. At maaring nagnanais ang Espiritu, ngunit mahina ang laman. Pero alam ni Jesus ang lahat tungkol doon. Bakit nga ba marami ang hindi nananampalataya dito? Pero nawa ang bawat isa sa atin, ano, nakikinig nito, nananampalataya na sa pamamagitan ng panalangin, no? O, sa pamamagitan ng panalangin, naririnig tayo ng ating Panginoong Diyos. Bagamat tayo ay makasalanan, bagamat tayo ay maraming pagkukulang, ang Panginoong Diyos ay nakakarinig ng ating tinig at it's a privilege, mga kapatid, no? It's a privilege. It's a privilege. Sa iyong kahinaan ay hindi ka dapat mabalisa. Ayan, ha, nung pagkabanggit natin, napakaganda. Sapagkat, bakit? Ang pagkabilisa ay nangangahulugang pagdududa at kawalan ng pagtitiwala. Ibig sabihin, kahit na ako'y makasalanan, hindi dapat ako magduda na pinatawad ba ako ng Panginoon?
Huwag tayo magduda, mga kapatid. Magtiwala tayo sa ating Panginoon. Ano? Ang pagdududa ay ibig sabihin kawalang pagtitiwala sa Diyos. Ganun pala yun. Maniwala ka lamang na may kakayahan si Kristo na magligtas ng lubos sa lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Yamang siya ay nabubuhay upang mamamagitan para sa atin. Kaya nga kapag Sabado at mayroong speaker na talagang nagtanong, sino na ang ligtas dito sa ating kapulungan? Sino na ang ligtas dito? Dapat isa tayo sa magtataas. Kasi kapag hindi ka nagtaas, nag-aalinlangan ka kung pinatawad ka ba ng Panginoon o ililigtas ka ba ng Panginoon. At kung nag-aalinlangan ka magtaas ng kamay, hindi ka nagtitiwala sa Panginoong Diyos. Nagtitiwala ka sa Panginoon na ikay ililigtas niya. Kaya ngayon pa lang ligtas ka na. Dahil assured ka na sa langit. Ano? Assured ka na ng Panginoon. Yun ay pagtitiwala sa ating tagapagligtas. Kahit na alam mo marami kang ginawang pagkakamali. Di ba? Ano ang sakop ng pamamagitan? Ito ang ginintuang tanikala sa nagbibigkis sa sangkatauhang may hangganan sa luklukan ng Diyos na walang hanggan. Ang taong kinamatayan, ayan ang taong kinamatayan ni Kristo upang maligtas ay dapat nagsusumamo sa luklukan ng Diyos. Tayo mga niligtas ng Panginoon, ha? Lahat ng tao naman niligtas ng Panginoon eh. Kaya lang hindi lahat tumanggap doon sa kaligtasan na inalok ng Panginoon nung namatay siya sa krus ng Kalbaryo. Kailangan pa nga na tayo magsumamo sa luklukan ng Diyos. At ang kanyang panalangin ay tinatanggap ni Kristo. Sabi niya, no, na bumili sa kanya ng kanyang sariling dugo. Inilalagay ng ating dakilang saserdote ang kanyang katwiran sa panig ng taus-pusong nagsusumamo. At ang panalangin ni Kristo ay humahalo sa panalangin ng taong humihiling. O ba, ibig sabihin, kasi si Jesus Christ nanalangin na bago umakyat sa langit, eh, di ba? Sa John chapter 17, yung panalangin niya na yon ay humahalo sa panalangin po natin. Kaya yung ating panalangin na hindi naman dapat talaga karapat-dapat, nagiging matuwid na panalangin sa pamamagitan ng panalangin ng ating Panginoong Hesus. Dahil siya ay ating tagapagligtas. Ano? Talagang pinapakita dito na siya ay ating abogado. Kasi nga, di ba, sa korte, hindi mo po pwedeng maipagtanggol ang sarili mo na ikaw lang kung hindi ka abogado. Ang may karapatan lang magsalita, magtanggol, mag-reason out yung abogado. Now, ganun din sa korte ng ating Panginoong Diyos. Hindi, kung tayo lang, mga kapatid, no? Hindi tayo pakikinggan ng Ama kung tayo lang na makasalanan. Sino ba tayo? Pero dahil nandiyan ang ating Panginoong Hesus, no? Yung ating pong panalangin, humahalo sa panalangin ng ating Panginoon, nagiging karapat-dapat yung panalangin natin na mapakinggan sa trono ng langit dahil nandiyan ang ating Panginoong Hesus, ang ating pong tagapagtanggol, di ba? Ang ating pong attorney. Yan nga yun eh. Hinihimok ni Kristo na manalangin ng walang tigil ang kanyang bayan. Hindi ito nangangahulugang dapat lagi tayo nakaluhod. Sa halip, ang panalangin ay maging tulad ng paghinga ng kaluluwa.
Oh, ibig sabihin mga kapatid, yan, nilinaw na dito. Hindi ibig sabihin na kung lagi ka nanalangin, lagi ka nakaluhod. Hindi. Parang paghinga. Pagka humihinga ka ba, dapat ba lagi ka nakatayo? Dapat ba lagi ka nakaupo? Pag humihinga ka ba, dapat ba laging nakaluhod? Ibig sabihin, kahit anong, saan ka man, ano man ang iyong ginagawa, you whisper a prayer. Kahit isang word, kahit isang sentence, kahit paragraph na yan, basta't yung panalangin ay parang isang hininga ng kaluluwa po natin, ng buhay po natin. Ano? Ang ating tahimik na mga kahilingan, saan man tayo naruroon, ayan, ay pumapaitaas sa Diyos at si Jesus na ating tagapagtanggol. Ayan na nga yung sinasabi natin na siya ay ating attorney, ay nagsusumamo para sa atin, dinadala kasama ng insenso ng kanyang katwiran ang ating mga kahilingan sa Ama. Purihin ang ating Panginoong Diyos, no? Siya ang may gawa niyan, na nagiging makatwiran ang ating panalangin. Dinirinig yung ating panalangin ayon sa kalooban ng Panginoong Diyos dahil kay Jesus Christ. But syempre, no, alam ng Panginoon kung paano tutugunin ang ating panalangin. Nandyan, alam niya yung ating pangangailangan. Katulad nga na sinabi natin, ito yung panalangin natin. Ito naman yung ibinigay ng Panginoon. <laughs> Di ba? So dito po mga kapatid ko, no, sinasabi na ang ating pong Panginoon talagang hindi siya nagkukulang sa bawat isa sa atin. At siya'y ating tagapagtanggol. Yan ang nagustuhan ko dito. Iniibig ng Panginoong si Jesus, Panginoong Jesus ang kanyang bayan. At kapag inilalagay nila ang kanilang pagtitiwala sa Kanya, na lubos na nagtitiwala sa Kanya, pinapalakas niya sila. Mabubuhay siya sa pamamagitan nila, ipinagkaloob sa kanila ang inspirasyon ng kanyang nagpapabanal na espiritu. Ibinabahagi sa kaluluwa ang isang napakahalagang pagsasalin ng kanyang sarili. Yan, Sabbath School Worker, February 1, 1896, wala pang buhay sa atin. <laughs> Ano? Sa mga panahon na sabi dito, gusto ng ating Panginoong Jesus, minamahal niya yung mga taong nagtatalaga, yung pong nagtitiwala sa Kanya na walang pag-aalinlangan, na laging nananalangin. Ibig sabihin, ang palagi ang pananalangin katulad ng paghinga natin ay sinyales na nagtitiwala tayo sa ating Panginoong Diyos. Sinyales na sa sanlibutan na ito, wala tayong makukuhang kapayapaan, wala tayong makukuhang garantiya, tanging sa ating Panginoong Hesus lamang meron pong katiwasayan ang ating buhay kapag ka lagi tayong nananalangin. At yan ang gusto ng ating Panginoon. Lalo niya tayong pinalalakas at ang Banal na Espiritu ay gumagabay sa atin, nagiging inspirasyon natin sa napagpatuloy sa buhay kahit na napakahirap ng kalagayan natin, magpatuloy sa buhay kahit na marami tayong pinagdaraanan, magpatuloy sa buhay kahit na tayo ay talagang sobrang hirap ng ating pong kalagayan sa mga oras na ito. Kaya sabi po dito sa Hebreo 4:16, kaya't lumapit tayo may katapangan sa trono ng biyaya upang tayo tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makatutulong sa panahon ng pangangailangan. Kailan yung panahon ng iyong pangangailangan? Idunog natin yan sa Panginoong Diyos. At hayaan natin ang Panginoon ang siya magbigay ng tulong ayon sa kanyang mayamang biyaya. Ano? At wag tayo magmormor, wag tayo magreklamo ano man ang natanggap natin galing sa ating Panginoong Diyos. Sampalatayanan natin na tayo ay in x-ray, ano? Tayo ay sinearch at alam ng Diyos ang mas makakabuti sa atin, mas makakabuti pa kaysa sa ipinalangin natin. Kasi nga ang prayer, ang purpose nun ay hindi para baguhin ang isip ng Diyos. No? Ang prayer ay hindi ganoon, hindi para baguhin yung itinakda ng Panginoon sa buhay natin, kundi para baguhin ang ating isipan na lalo magtiwala sa Kanya at sa Kanya dumepende. No? Sa Kanya dumepende. So ang ating pong dalangin sa umaga na ito, tayo ay magtiwala lalo sa pangako ng Panginoon. At nawa, wala nang pagdududa sa ating puso at tayo ay patuloy na lumapit sa ating pong tagapagligtas. So ngayon po, ang ating pong mga prayer requests ay ating pong mapapakinggan. Mababasa mamaya ni Brother Melvin at ipapanalangin. Basta i-type nyo lamang po dyan. Pakinggan po muna natin ang awit, papuri sa ating Panginoong Diyos. Muli po, Happy Monday. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga na ito na muli niyo kaming sinamahan at binigyan niyo kami ng napakagandang pagpaalala sa amin na magpatuloy lamang kami sa pagtitiwala sa inyo sapagkat kayo ang Diyos na mabuti at kayo ang gumagabay sa amin sa aming mga aming gawain at kayo ay iniaabot niyo palagi sa amin ang inyong mga kamay. Ngunit ang aming pagtitiwala sa inyo ay may pagdududa. Kaya kami po ay humihingi ng kapatawaran pagkat kami ay mga makasalanan. Nawa po mas lalong maging matindi at lumakas ang aming pagtitiwala po sa inyo sa bawat araw, sa bawat sandali. At ano pa mang pagsubok ang dumating sa aming buhay, eh kami ay patuloy na magtiwala lamang sa inyo dahil ang inyong mga pangako ay hindi napapako, bagkus ito ay natutupad. Ito ay inyong ibinibigay sa amin at ibibigay patuloy hanggang sa wakas. Maraming salamat po, Ama, sa inyong pagmamahal. Ramdam namin ang inyong pag-ibig. Sa umaga na ito, nais namin isama sa panalangin Si ang asawa ni Ate Bebe na may sakit, na siya ay hipuin ninyo ng mapagpagaling na kamay at siya ay ibalik ang kanyang kalakasan upang sa ganun siya ay makabalik sa kanyang mga gawain. At alam namin na kayo ang dakilang manggagamot. At gayon din namin sinasama sa panalangin si Sister Priscilla Bakay na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Aming pinasasalamat ang pag-iingat sa kanya at gabay sa lahat ng mga taon na nagdaan, kalusugan at biyaya at pagpapala na dumating sa kanyang buhay. Kasama na rin aming pinapasalamat ang mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay kung saan siya ay naging mas matatag kasama po kayo na tumutulong sa kanya. At nais namin isama sa panalangin na ang araw na ito ay maging blessing sa kanya at patuloy na paglilingkod at pagtatapat po sa inyo sa bawat sandali, sa bawat araw habang siya naghihintay sa inyong nalalapit na pagdating ay maging pagpapala rin naman po sa kanya at sa iba. At patuloy na siya ay magtiwala sa inyo upang siya ay magliwanag sa kanyang nasasakupan. At amin din sinasama sa panalangin ang iba pang mga kapatiran na may karamdaman sa mga oras na ito, ang mga may sakit, may mga trangkaso at tinamaan ng mga nakakahawang mga trangkaso at mga lagnat sa mga bawat bahay ay amin pong nilalapit sa inyo. Nawa palakasin ang kanilang mga resistensya upang sa ganun ang kanilang lagnat at trangkaso ay mawala at manumbalik ang kanilang lakas at makilala nila kayo bilang dakilang manggagamot. Amin din sinasama sa panalangin sina Sister Amy Kilantang na patuloy na igawad po sa kanya ang kagalingan, kasama na Sister Janet de la Cruz at si Ate Esther Lopez na pawang may mga karamdaman sa mga panahon na ito. Sila nawa ay pagalingin sa kanilang karamdaman at ibalik ang dating lakas at ibalik ang kanilang pagtitiwala po ng husto sa inyo. At alam namin na sila ay nagtitiwala, ngunit sila ay maaaring may pagdududa, pero sila ay ipakiramdam niyo po sa kanila ang inyong pagmamahal at patuloy na iabot at abutin nila ang inyong mga kamay upang sa ganun, sa kanilang unti-unting paggaling, sila ay inyong kanilang kayong makasama sa araw-araw na kanilang pamumuhay. Kasama din namin sa panalangin ang family nina Yolanda de la Cruz sa comfort sa kanilang pamilya na pagkawala ni Sister Yolanda de la Cruz. At naway patuloy silang samahan sa araw-araw at gabayan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Kasama din namin si Sister Jody na may karamdaman, si Sister Erica Natividad sa kanyang pagbubuntis, patuloy nawa siyang samahan na maging malusog ang kanyang pangatawan kasama ng kanyang baby hanggang sa ito ay kanyang maisilang.
na isang malusog na sanggol. Kasama din namin si Brother Lorenzo Reyes na pinsan ni Sister AJ. Siya rin po ay may karamdaman at pagalingin nawa siya sa kanyang karamdaman at ipanumbalik ang kanyang lakas. Kaya din si Imelda Garcia, si Sister April, Sister Bisel, si Raspe, at kasama na rin si Marilita at Sister Diane at Kuya Bobby, Ate Lorna, si Denise, si Zane, na may mga sakit ng dalawang bata na ito, naway sila ay lubusan ng gumaling at ang kalakasan ni Kuya Bobby at ni Ate Lorna sa araw-araw ay patuloy niyo pong igawad sa kanila. Kasama na rin si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, si Pichi na sponsor ng Tubakaw. Gayon din ang pamilya ni Sister Rose Garcia Encarnado, kasama namin sa panalangin, si Ating Sibilia Irelia Bourbon, si kanyang kagalingan ay patuloy po igawad at ang kalakasan sa bawat araw. Brother Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco, si Jennifer Pascua, Precious Cabasog, si Princess Jorquina, si Arisi, Sister Nena, kasama na rin si Tia Aning, Tia Aurora, Corazon Mina, si Ate Sally Sanchez, kasama na rin namin sa panalangin, si Sister Janet, Sister Gina de Guzman, Arturo Duque at Arlinda Duque. At kasama na rin ang iba pang kapatiran na may sakit na hindi namin nabanggit, ay patuloy nawang igawad ang kalakasan sa amin at patuloy na kagalingan. Alam namin na kayo ang dakilang doktor at ang aming panalangin, pinakamabisang gamot, at ang aming patuloy na koneksyon po sa inyo ang nagpapalakas sa amin di lamang sa pang-pisikal at gayon din pang-espiritual na pamumuhay. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming panalangin. Nawa ito ay inyong ipagkaloob ayon po sa inyong kalooban at hindi lang sa amin. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.